Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never.
Ito tayo ngayon sa may Tanay Rizal. Dito lang yan sa may Momarco Resort. Kung mapapansin nyo, para tayo nasa gitna ng gubat. Basta ang ganda, iba yung vibes na binibigay nito at ang maririnig din lang rito yung huni ng ibon. So, sa mga gusto malaman kung paano pagpunta at saka mga ibang detalye, nood lang tayo. Let's go!
Yeah, hey yo, take space, take time.
So, andito tayo ngayon mga sadik sa may kanto ng Tanay. Ito yung Jollibee. Makikita nyo. Ayan, Jollibee. Tapos kanan tayo rito. Dito, pagdating dito mga sadik, siguro almost mga five minutes lang, nandun na tayo sa may resort. Dire-diretso lang to, along the way lang.
Sir, pabigay na lang po sa lahat.
Okay. Medyo maano lang, malubak lang yung daan dito. Gubat na gubat yung mga sadik eh. Ayan, may daan, may... Ang ganda ng daan, ito na. So, grabe, may ganito pala dito sa loob. Yung daanan palang papunta doon sa resort.
Parang subdivision na.
Oo. Private talaga siya eh. Oh, kita niyo naman ng mga sadik. Maganda yung ano niya. Grabe yung daan. <laughs> Yung daan, di namin alam kung saan banda. <laughs>
Kaya wala.
Grabe, nakakalula yung lugar nila mga sadik. Tignan niyo kung gaano kalawak. Tapos na preserve nila yung gantong puno.
Napakalawak.
Diba?
So sa mga rates mga sadik, ito yung mga rates nila. Sa day tour, updated yan mga yan.
Updated rate.
Yan. Day tour, seven hundred per head, pero may set of lunch na siya, access to resort and amenities. Yan, cottage, basketball court, swimming pools and lagoon.
One one na.
Yan. Tapos kung mag, uh, overnight naman kayo, ito yung mga rooms nila.
Sibuhan ko lang kayo.
Bali yung seven hundred mga sadik, um, set na siya, may dinner, may lunch na siya, tapos pwede nyo nang gamitin yung amenities nitong resort, yung lagoon, yung pool, tapos pwede ka mamili ng cottage. Papakita ko sa inyo yung mga cottage mamaya. Tapos, uh, ito naman yung mga lunch and dinner nila na pwede nyong i-order. Yan.
So sibat na tayo mga sadik. Ba't na tayo mga sadik, hindi na ako nagpalit ng damit. <laughs> Ganda no love ko. Yung may puno. Tig. So, yun na nga mga sadik, bali tapos na tayo at uuwi na rin tayo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ngayong araw na to. Syempre, shoutout sa lahat ng mga katrabaho ko dyan sa marketplace, sa mga butcher kay Ram, kay Coke Merchandiser, kay Try, kay Domeng, kay Jason, sa mga kasama kong cashier, Vanessa, Rosewin, uh, Jenilita, Rosie, Sir Joseph at Ma'am Shai. Shoutout sa inyo lahat. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ngayong araw na to. At magkita-kita tayo ulit sa mga susunod na vlog. Hanggang dito na lang. Peace out.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.